Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Una sa lahat, Katoliko ako kaya di ko talaga tinatangkilik yung mga hula-hula na yan. Dark arts daw yan sabi ng lola ko. Sabi pa niya, lahat ng nangyayari sa buhay natin ay bunga ng malaya nating desisyon at kagustuhan ng Diyos. Rest in peace, Nay. Pero ito nga, nangyari sa akin tong mga to year 2012. First year college ako nun at first day of classes namin. Late akong pumasok nun sa isang subject ko. Nandun na nun si ma'am at nakita ko na nakapagpasa na ng papel mga kaklase ko. Pagpasok ko, tinanong ko yung katabi ko kung pangalan lang ba yung isusulat sa papel para makapagpasa na rin ako ng akin, pero sabi niya mamaya na lang daw kasi hinuhulaan daw sila ni ma'am. Based daw sa penmanship nila, dun sa pinasa nilang papel. Kaya daw basahin ni ma'am yung future nila o malaman yung personality nila. Amazed na amazed mga kaklase ko nun kasi tama yung pagkakadescribe ni ma'am sa mga ugali nila kahit na first meeting pa lang namin nun. Pero may mga kaklase ako na di niya publicly sinabi yung prediction about sa kanila. Private matters daw ata. Nung natapos na lahat silang mahulaan, tinitigan ako ni ma'am at kinukuha yung papel ko. Binigay ko kasi attendance namin yun pero sabi ko, ayokong magpahula. Di niya ako pinilit nung araw na yun. Pero sa buong semester iba talaga yung titig niya sa akin at madalas niya akong tanungin kung ayaw ko ba daw talagang magpahula. Lagi akong tumatanggi. Sa nagdaang semester ewan ko kung chumatsamba lang siya. Pero sabi nung mga kaklase ko nagkatotoo daw mga hula sa kanila. Meron pa, yung one time na may nawala ng cellphone sa klase, tapos hinawakan niya lang mga bag namin, alam na niya kung sino yung nagnakaw at naibalik yung cellphone. Tapos di ba may mga kaklase ako noon na di niya publicly sinabi yung hula about sa kanila nung first day namin. Turned out nakita niya kasi na maagang mag-aasawa, magdadrop, magnanakaw, madidisvirgin sila. Ganun. Lahat ng mga to tama at nagkatotoo. Alam lahat ng mga kaklase ko na masayahin akong tao at marami akong kaibigan. Isa sa kanila si Mag. Last two meetings na namin noon kay Ma'am kasi patapos na ang sem, matamlay noon si Mag sa klase namin dahil kaibigan ko siya. Alam ko kung bakit, kaya nung break time namin, kino-comfort namin siya. Lumapit si Ma'am tapos biglang sabi niya, "Mag, totoo yung hinala mo." Napatingin kami sa kanya. Tapos sobrang kinilabutan ako nung sinabi niyang, "It's about your father, right?" Nung time kasi na yun, Ang lakas ng hinala ni Magna ng bababae yung tatay niya. Wala pa siyang pinag-o-openan nun kundi kami pa lang na mga kaibigan niya. Iba talaga ang abilities ni ma'am. Dahil na-amazed ako nun, nung tinanong niya ako kung gusto ko na daw bang magpahula, pumayag na ako. Sabi ko sa sarili ko, wala namang mawawala kung susubukan ko. Hinawakan niya yung kamay ko pero sa mata ko siya nakatingin. Umiling-iling siya tapos sabi niya, di ka makakapagtapos ng pag-aaral, Neng. Di sa pagmamayabang. Pero isa ako sa pinakamatalino sa batch namin, kaya di ko alam kung bakit ganun yung hula sa akin. Imposible yan, ma'am, kasi may pangarap akong tao, yan yung sabi ko. Pangiti-ngiti lang siya tapos sabi niya, you'll get sick. Really sick. Binawi ko na agad yung kamay ko nun, bago pa niya sabihin mamatay ako ng maaga. Para kasing ganun yung pinupunto niya. Ayaw ko sanang magpaapekto pero tuwing naiisip ko na nagkatotoo yung hula niya sa mga kaklase ko, sobrang natatakot ako. Inopen ko siya sa ate ko. Ang bilin ko noon at napagkasunduan din namin, di dapat malaman ng mama ko yung hula sa akin, kasi nasa abroad si mama, ayaw naming mag-alala siya. After a week na naag-start yung second sem, gabi yun, tumawag si mama sa akin. Umiiyak. Meron daw matanda na bigla na lang siyang hinulaan sa ibang bansa, at sinabing dalawa na lang daw yung anak ni mama. Tatlo kaming magkakapatid, tatlo. Kaya tinawagan kami ni mama agad para ma-check kung may masama bang nangyari sa amin. Ayaw ko sanang mas lalong mag-alala si mama, pero sinabi ko sa kanya yung hula sa akin. Mas lalo siyang humagulgol nun. Bakit ko daw tinago sa kanya? Umiiyak na rin ako nun kasi dalawang magkaibang manghuhula na nasa magkabilang panig ng mundo ang nagsabing mamamatay ako ng maaga. Kinabukasan nagpadala si mama ng pera para ipa-check up ako. Physical exam, x-ray, laboratory tests, lahat ginawa sa akin. Sa awa ng Diyos, wala namang na-diagnose bukod sa malabo kong mata na madalas pagmulan ng sakit ko sa ulo. Fast forward. Second year college, wala na si ma'am sa school. Ang sabi-sabi tinanggal daw siya nung may-ari. Katoliko kasi yung pamilya ng may-ari ng school namin. Nung second year college ako, nagsimula akong tumamlay. From 62 kilos naging 47 na lang ako nun. Naging sakitin ako at madalas akong di pumapasok. Muntik na akong tumigil sa pag-aaral dahil isang term akong nawala. Buti na lang considerate yung mga teachers ko at tinulungan ako sa klase ng mga kaibigan ko. Nakalimutan ko na nung third year college yung masamang hula sa akin. Naging active ulit ako sa simbahan at sa ACADS. Fast forward.
2015. Fourth year college na ako noon at nag-intern ako sa Manila. Sakitin pa rin ako pero manageable naman. One time, nagyaya yung dalawang kaklase ko na mamasyal sa Luneta. Gabi na noon at nakaupo kami sa grounds. Alam nyo naman sa Luneta, maraming mga manghuhula doon na lumalapit sa mga tao at nag-aalok ng fortune telling. Manghuhula daw. Gusto ko siyang itaboy noon dahil sa masamang experience ko sa mga hula na yan, pero syempre magalang at marespeto akong tao, kaya hinayaan ko na lang yung mga kaklase ko na magpahula. Magaling si Lola. Alam niya na graduating kami. Alam niya yung gusot sa pamilya nung kaibigan ko. Alam niyang taga-probinsya kami. Alam niya na may board exam kami. At madami pang iba, private matters ng mga kaibigan ko. Napatingin si Lola sa akin. Di ba daw ako magpapahula? Ewan ko kung paano nangyari pero nakita ko na lang yung sarili ko na inaabot yung kamay sa kanya. Pagkahawak na pagkahawak niya sa palad ko, binitiwan niya agad. Sabi niya, kawawang bata to, yung tingin niya sa akin parang tingin ng tao sa isang tao na may sakit. Alam ko kasi medical student po ako. After ilang seconds, hinawakan niya ulit ako, pero this time sa iba na siya nakatingin. Sa likod ko. May binubulong-bulong siya nun na di ko maintindihan. Tumataas balahibo ko nun at pati mga kaibigan ko. Natatakot na sa ginagawa ni Lola. Pero after niyang bitawan ulit yung kamay ko, gumaan yung pakiramdam ko. Pero tuwing maalala ko yung sinabi ni Lola after nun, kinikilabutan pa din ako. Sabi niya, yung babaeng nanghula sa'yo nun Ning, nandito kanina. Naramdaman niya na hinawakan kita. Gusto niyang kunin yung spirito mo kasi anak ka ng araw. Inuubos ka niya magmula nung nagpahula ka sa kanya. Di alam ni Lola yung past experience ko sa manghuhula at dinescribe niya pa yung at dapat gamitin sa mabuti. Sobrang pasalamat ko kay Lola. Ni hindi nga siya nagpabayad kahit alukin ko siya ng malaking halaga. Tapos binigyan niya pa ako ng libreng anting-anting pangontra ko daw. Graduate po akong cum laude at National Board Topnotcher sa board exam, nag-aaral po ulit ako ngayon. Mas makapangyarihan ang ating Diyos. Nanghulang teacher ko sa akin nun. Explanation ni Lola, masigla daw akong bata at mapayapa yung isip ko, kaya gusto daw kunin yung spirito ko. Ang mga mabubuting manghuhula daw di dapat nila sinasabi sa hinuhulaan nila kung may masamang mangyayari, bagkus dapat pinagdadasal daw ng mga manghuhula na wag magkatotoo yun. Pag daw kasi sinabi nila yun sa tao tendency, lulukubin sila ng takot at lungkot. At eventually napapabayaan nila sarili nila. Ang panghuhula daw ay regalo din ng Espiritu Santo.
Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.